Pinag-uusapan nga rin ang team ng Barangay Ginebra at nananatili pa rin yung katanungan kung mapapalitan ba o hindi itong si Justin Brownlee bilang ang import ng Barangay Ginebra. Wala pa ngang final na decision ang Asian Games maging ang PBA kung mayroon bang sanction si Justin Brownlee o wala. Nanganganib nga ngayon ang Commissioner's Cup Conference ni Justin Brownlee dahil nakadepende nga sa hatol ng Asian Games at magiging basehan naman ito ng PBA kung meron nga bang suspension na magaganap o wala para dito kay Justin Brownlee. Tandaan rin natin na hindi nga performance enhancer ang nakita kay Justin Brownlee at sangkap ito sa gamot na pwede nga sa US. Galing nga si Justin Brownlee sa surgery at kailangan nga niya ng painkiller para hindi niya rin maramdaman ang sakit. Kung sakali nga na magkaroon ng suspension dito kay Justin Brownlee maging sa PBA ay malaking problema ito sa Ginebra dahil sanay na sanay na si Brownlee sa sistema ng Ginebra at dedepensahan nga nila ang kanilang Commissioner's Cup Championship title. Marami naman ang umaasa na sana nga ay mag-negative itong si Justin Brownlee sa kanyang B-sample dahil gusto ng mga Filipino basketball fans na makapaglaro pa rin ito sa Commissioner's Cup, lalong-lalo na nga ang mga Ginebra fans. Sobrang halaga ng role ni Justin Brownlee sa team ng Ginebra dahil na rin sa sanay na sanay na ang kanyang kakampi sa kanya at sunod-sunod nga na si Justin Brownlee ang kanilang naging import, kaya naman yung amuyan o yung chemistry talaga ay sobrang solid nga kung si Justin Brownlee ang kanilang magiging import. Ngayon nga ay isang malaking katanungan kung sino ang papalit sa kanya kung sakali lang na merong suspension na magaganap dahil na rin sa October 19 pa natin malalaman ang resulta ng B-sample ni Justin Brownlee. Nakita rin natin na kaya naman pala sobra ang galit ng mga basketball fans ng China sa pagkatalo nga ng kanilang team sa men's basketball 5 vs 5 ay umabot sa iba't ibang panig ng mundo ang balita tungkol nga sa pagkatalo nila laban sa Pilipinas at sa France nga ay naibalita rin ito. Maging sa France, US at iba pang bansa na hindi kabilang dito sa Asia ay alam na tinalo ng Gilas ang China sa men's basketball 5 vs 5. Bilyon ang populasyon ng China at sobrang dami ng mga players na kanilang pagpipilian, pero nagawa ng Gilas Pilipinas na talunin ang powerhouse team na ito sa Asia at sa kanilang home court pa. Masakit ang matalo sa inyong home court at sa harapan ng bilyong tao ng inyong bansa, kaya naman talagang masakit para sa China ang kanilang pagkatalo sa kanilang sariling lupain mismo. Yun nga lang ay posible nagagatungan nga ng China ang issue tungkol dito kay Brownlee para maban nga siya sa international competition, lalong-lalo na kung nagpositibo itong si Brownlee sa kanyang sample B at sa October 19 nga natin malalaman ang resulta ng kanyang sample B. Malapit na ngang magsimula ang Commissioner's Cup at hindi lamang sina Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson ang makikita natin ngayon dahil meron na ngang Thomas Robinson ang NLEX Road Warriors. Naglaro sa NBA ang player na ito at may listed height na 6'10". Siya sana ang magiging import ng SMB noon, kaso nga lang ay meron siyang injury at nagpagaling nga siya kaya hindi ito nakapaglaro noon sa SMB. Ngayong 2023 ay nagbabalik nga siya para dito sa PBA pagkatapos niyang maglaro ngayong taon rin na ito sa Puerto Rico. Napabilang sa mga NBA teams ng Sacramento Kings, Houston Rockets, Portland Trail Blazers at marami pang ibang NBA teams ang player na ito bago siya napunta sa Lakers, na kung saan dito sa Lakers siya naglaro bago siya umalis sa NBA. Ngayon naman ay susubukan niya ang mga players ng PBA at maglalaro nga siya sa PBA Commissioner's Cup para sa team ng NLEX Road Warriors.
Ang import naman ng Rain or Shine na si Summers ay isa ring dating NBA player at naglaro siya para sa team ng Detroit Pistons, LA Clippers at nagpalipat-lipat ng liga sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya naman malawak ang experience ng player na ito, mapa NBA o international competition man, dahil halos napuntahan na nga yata niya ang iba't ibang liga ng basketball sa iba't ibang parte ng mundo. Magiging exciting talaga ang PBA Commissioner's Cup dahil merong mga bagong imports ang iba't ibang PBA teams at masusubukan naman ngayon sina Rondae Hollis Jefferson at Justin Brownlee. Gusto natin na maglaro itong si Justin Brownlee sa paparating na PBA Commissioner's Cup at sana nga ay hindi mabigyan si Brownlee ng suspension dito sa PBA. Magkakaalaman na nga sa October 19 kung ano nga ang hatol dito kay Justin Brownlee at halos lahat talaga ng mga Filipino basketball fans ay umaasa na hindi nga masususpend itong si Justin Brownlee dahil unang-una ay hindi nga performance enhancer ang nakita sa kanya at isa talaga siya sa nagbigay ng karangalan para sa ating bansa sa katatapos lamang na Asian Games 2023.